Hi, pag-uusapan natin ngayon ang teknolohiyang dinedevelop ng mga scientist na may potential na baguhing lubusan ang pangangailangan natin sa enerhiya na malinis at ligtas para sa ating mundo. Ito ang nuclear fusion energy. Ano ang nuclear fusion energy? Ang nuclear fusion ay ang proseso ng pagsama ng dalawa o higit pang atom upang bumuo ng isang mas mabigat na atom. Ang prosesong ito ay nagpapakawala ng napakalaking enerhiya. Ito rin ang proseso na nangyayari sa loob ng mga bituin at nagpa-power sa kanila kagaya ng ating araw. For specific, ang atom ay may electron at tinatawag na nucleus sa gitna na binubuo ng protons at neutrons. Ang prosesong nuclear fusion ay nagaganap sa bahagi ng nucleus ng atom. Paano ito gumagana? Para magkaroon ng nuclear fusion, kailangan ng napakatinding temperatura at pressure tulad na lamang ng araw. Sa loob ng pinaka-core nito ay napakainit at mga nagsisiksikang atoms dahil sa gravitational force ng araw na humihila sa mga bagay papasok. At dahil dito, nagkakaroon ng kapaligiran kung saan kumikilos ng mabilis ang mga atoms at madalas na nagbabanggaan. Bakit maganda ang pag-asang ma-develop ang fusion energy? Maraming advantage ang fusion energy compare sa ibang source ng enerhiya. Ito'y malinis, hindi ito naglalabas ng mga greenhouse gases. Zero or maliit lang ang radioactive waste nito compare sa nuclear fission, na teknolohiyang ginagamit nga mga nuclear plant ngayon. Ang fusion fuel ay halos walang hanggan at malawak na makukuha. Makakakuha tayo ng fusion fuel mula sa tubig dagat. Sa isang basong tubig lamang ay naglalaman na ito ng sapat na deuterium para sa enerhiya na katumbas ng tatlong daan litro ng gasolina. Ano ang mga hamon o challenges para makamit ang fusion energy? Of course, tulad ng anumang revolutionary technology, marami ding technological challenges para ma-achieve ito. Tulad na lamang ng pagkamit at pagpapanatili sa extreme condition na kinakailangan para magkaroon ng fusion. Para ka kasing lumikha ng mini-star dito sa mundo na kailangan ang iyong fusion reactor ay kayang makasuporta ng high pressure at matinding init sa loob na umaabot ng ilang milyong degree Celsius. Ang fusion energy ba ay isang makatotohanang realidad? Dahil sa mga technical challenges nito, malayo pa sa pagiging realidad ang fusion energy at nasa experimental stages pa lang ito ngayon. Ngunit may mga mahahalagang advancement na ang nangyari sa mga nakaraang taon. Ang China, France at Amerika ay ilan lamang sa mga bansang nagsasaliksik ng teknolohiyang ito at iba't iba ang kanilang approach sa pagdevelop nito. Ang China at France, meron silang tokamak reactor, isang donut-shaped tube na may magnetic coil sa loob kung saan pinapainit ang gas o tinatawag na plasma hanggang isang daan milyong degree Celsius. At sa init na to, nagkakaroon ng fusion sa mga atoms.
Ang Amerika naman, gumagamit sila ng mga laser array na pinapatama sa isang metal sphere na may lamang nuclear fuel para magkaroon ng nuclear reaction. Conclusion. Ang fusion energy ay nagrepresent ng malinis, safe, at halos walang hanggang supply ng enerhiya na maaring magbago ng ating mundo. May potensyal itong matugunan ang patuloy na paglaki ng ating pangangailangan sa enerhiya nang hindi makakasira sa ating planeta. Umaasa ang mga scientist na ma-achieve nila ito sa hinaharap. Kung nagustuhan nyo ang video, pa-subscribe na rin sa aking channel.